Ng buhay. Ang sikreto ng mainam na buhay nasa Diyos. Walang nakakaalam nung kundi ang Diyos. Siya gumawa sa atin eh. Oh, matuto ka lang makontento. Mahirap ka. Learn to be content of what you are and you will be contented. <laughs> Di ba? Makontento ka lang kung ano ka. Kaya ako, ganun ang aking paniniwala eh. Gaya ni San Pablo, sa 4 ng Filipos, ganito ating mababasa.
Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim, maging sa kabusugan at maging sa kagutuman, at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan.
Ayon. <laughs> Marunong akong sagana. Marunong din naman ako mahirap. Marunong akong masalat. Marunong naman ako marami. O, tayo, kontento siya. O pagka kontento ka, may problema ka ba? Wala. Kano kita mo ika? Eh, 20 lang na. Ay, 20. 200 lang eh. O, kasya na yan. Pwede na yan. Bumili ka na lang ika ng bukas ng galunggong. Magsaka-saka, mag-isang tayong munggo. Tama na yan. Eh, 13 anak eh. Paano pagkakasya yung 200? Kundi nga magmumunggo ka, o kaya tulya. Oo, okay na yun. Kakaraos na yun. Kaysa bibili ka nga ng karne, uutangin mo naman. Pagkatapos pagkaraan ng sambuan, eh, tatapatan ka ni Aling Kuala. Hoy, mga balasubas, tain na yung inutang nyo hanggang hindi pa binabayaran. Magsilabas nga kayo dyan! O, eh, ano gusto mo? Basa. Pakinggan nyo sa Kawikaan.
Maigi ang isang tuyong subo at may katahimikan.
O, maigi yung isang tuyong subo, walang sabaw, walang gravy, walang sauce. Tuyo lang. Yung subo mo, tuyo, walang padulas, tubig lang. Yung iba eh, wala bang maiinom dyan? Binigyan ng tubig. Wala bang may kulay? Kailangan pa rin may kulay. Kaya mo na lang, tubig na lang. Wala yelo. Sa gripo, pwede makakaraos ka rin. Yung inom ng inom ng malamig, namamalat pa yun eh. Madalas masipon yun. Kaya mo na siya, kontento ka lang. At pagkatapos, pagkakain mo, ano, bago ka matulog, bago mo kainin, pinasalamatan mo, bago ka matulog, lumuhod ka. Doon sa content, doon sa konting kinita mo, nakaraos ka. Diyos, salamat po. Nakaraos kami sa maghapong ito. Maraming maraming salamat sa iyong mga biyaya. Pag nakita ng Diyos, kahit konti, marunong ka magpasalamat, dadagdagan bukas yan, kala mo. O, tama o hindi? Pwede naman yan dagdagan eh. If you are grateful for some or little things that you have received from Him, He is not maramot para dagdagan yung konti. Tama o hindi? O, meron nga dinadagdagan talaga eh. Ganyan lang.